Malakas, mapaminsala at walang awang hagupit. Ganyan inilarawan ng PAGASA ang dumaang Super Typhoon Uwan, isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa ating bansa ngayong taon. Makalipas ang 2 araw, matapos manalanta ang bagyo sa lalawigan ng Albay, nanatiling nakatutok ang mata ng probinsya sa isla ng Rapu-rapu. Isa sa mga isinailalim sa Signal Number 4 kung saan direktang sinalubong ang sentro ng unos. Kaya naman ngayong araw, bitbit ang diwa ng pagkakaisa at malasakit. Dinala ng Ako Bicol Party List ang agarang tulong. Matagumpay na isinagawa ang relief operations sa Barangay Batan, Rapu-rapu, Albay, kung saan maraming pamilya ang nabigyan ng bigas. Dinala rin nila ang mensahe na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban para makabangon.
Inot na inot na nagtabang po sa banwaan kang Rapu-rapu, kundi ang Ako Bicol Party List, Cong Pido Garbin, na inot na inot na nagkamusta samuya, inot na inot na nagpaabot nin tabang sa banwaan nin Rapu-rapu. Dakulaon na tabang ini, ano, ta inot na inot ngani na mati ta kasubago pag-distribute ni Cong Pido na may maisasapna na naman ngunyan.
Ang karanasan ng Rapu-Rapu ay isang matinding paalala sa ating lahat. Maghanda, magkaisa at magmalasakit.
Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Yehey!